Lang ako makita na nagsasabihin.
Mga kababayan, #WokwithLan here, your go-to for Pinoy commentary. Ano lang po ito ha, parang ano lang natin, no? Parang ma-release lang natin ang ating mga stress. <laughs> Stress na. <coughs> Okay. So from the streets of Quezon City, Metro Manila, Philippines, all the way to the high rises of Dubai, United Arab Emirates, Emirates rather. Yan. Imagine mga kababayan, ikaw ay isang OFW sa Toronto, Canada. Naghihintay ng remittance mo para sa tuition ng anak mo dyan sa Angeles City, Pampanga, Philippines. Tapos biglang baha, lalong-lalo na dyan sa Mexico. Dyan sa Arayat, dyan sa San Fernando. Sino ba ang congressman dyan? Yung pera na pinaghirapan mo, na wala sa ghost projects na hindi man lang umiiral. Relate ba kayo? Ako rin pre, mga kababayan, sobra na. Sobra na rin yata ang mga kabataan ngayon, ha? Ngayon, trending na trending. Bakit tinanggal si Senador Rodante Marcoleta bilang chairman ng Blue Ribbon Committee? Heto ang dahilan. Hindi dahil weak siya, kundi dahil hawak niya ang kalansay ng mga matataas na opisyal. At sino? Si House Speaker Martin Romualdez na kamakailan lang <clears throat> ay nag-resign. Buti naman, no? Pinsan yan ng Pangulong Bongbong Marcos. <coughs> Okay? At ang kanilang mga kaalyado sa flood control corruption na nagkakahalaga ng trilyon-trilyong piso. Based sa Senate hearings noong September 2025, 60 ghost projects daw, kickbacks ha, hanggang 25% na nag-iwan lang ng 32 to 40% para sa tunay na construction. Ay nako, bakit nga po ba natin ito ginagawa? Ginagawa po natin ito para sa mga kabataan at mga OFWs. Sobra, no? 'Di ba? Pag pumapasok po kayo sa inyong eskwelahan, mga eskwelahan, ay naku, binabaha-baha po kayo. Lumulusong po kayo sa baha at nagdadahilan kayo sa inyong mga professor. Alam naman po namin ang inyong mga sakripisyo. Pero dapat po nating ituon ang pansin sa mga matataas na opisyales. Nako, pero wait, balance tayo ha. Hindi lahat corrupt ha. Si Pangulong BBM, sinabi niya mismo, no sacred cows. Oo. <coughs> At si Romualdez, deny-deny hanggang huling patak ng ulan. Pero bakit nga ba natin kailangan pag-usapan ito? Kasi ito ang epekto sa youth natin, ha. Sa Gen Z, sa Davao City, Millennial sa Sydney, SNW, NSW, Australia. Walang jobs dahil sa baha na sumisira ng negosyo. At sa mga OFW sa Riyadh, Saudi Arabia, yung remittances nyo, 10% lang ang napupunta sa actual flood fixes, mga kaibigan. Ngayon, sa loob ng ilang mga minuto, ha, i-breakdown natin ito. Mga kwento ng youth protest sa Manila, sa konting satire takes ng mga nepo baby politics, at paano makakaapekto ito sa 2026 budget para sa mga Pinoy sa United States, Canada, at lahat ng sulok ng mundo. Subscribe na, i-like na, i-comment na. Mag-comment kayo sa baba, mga kaibigan. Anong say mo sa flood mess? At kung OFW ka sa Italy o United Kingdom, hit that super thanks para mas maraming content like this. Tara, simulan na natin, mga kaibigan. Ayan. Okay, mga ka #WokwithLan, balikan natin ha. Noong July 2025, pagkaupo pa lang ni Senador Marcoleta bilang senador, boom, no? Chairman agad ng Blue Ribbon Committee. Bakit? Kasi siya ang whistleblower type. Dating congressman, ha? Talagang nalaging tumatama sa corruption. Okay. Pero September 8, 2025, ZAP, no? Tinanggal siya, pinalitan ni Senador Ping Lacson dahil sa Senate shake-up. Isipin mo ha, ikaw isang millennial sa Los Angeles, California, nagwo-work from home habang nanonood ng SONA. Si BBM, no? Talagang walang alam itong, ay, ewan ko na lang ha. Proud na proud, no? Sabi niya sa kanyang SONA, 5,500 flood control projects na. Nako po, mga kaibigan. Ay, nako, ipagtanggol natin ang Pilipinas. Alisin natin ang mga corrupt na mga opisyales ng gobyerno. Pero under Marcoleta's probe, ha, lumabas ghost projects. Halimbawa sa Calamba City, Laguna, meron yatang river wall na may 55 million pesos na wala naman. Nako, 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 parang horror movie pero walang plot twist, puro scam, mga kaibigan. Si Lacson ha, pero pro siya sa probe, veteran sa exposés. Pero bakit ganun na lang? Kasi Marcoleta started digging deep into kickbacks linked to Romualdez para sa mga kabataan sa Cebu City, Cebu, Philippines. Ito ang ebidensya na kailangan natin ng transparent government para sa climate justice. Shout out sa mga OFW sa Jeddah, Saudi Arabia. Yung pera ninyo ha, hindi para sa suhol, mga kaibigan. Okay.
Ngayon, pasok si Senador Chavit Singson, former DPWH Secretary, whistleblower legend. <coughs> Noong 2010, 2016, under PNoy, inilantad niya ang jueteng at pork barrel scams. Ngayon, ha, 2025, siyang appointed sa Independent Commission on Infrastructure, mga kaibigan. Si BBM, BBBM para i-probe ang flood mess. Favoring him, ha? Oo, kasi siya yung proof na may pag-asa, hindi para mga unmentionable na name drop lang, mga kaibigan. Okay, ay nako, mga estudyante at mga kabataan ngayon, iba na ba kayo? Yan. Kunwari, ikaw, Gen Z sa Taguig City, Metro Manila, Philippines, nagwo-worry sa job mo dahil baha sa office. Si Singson, sinabi niya, probity and independence. At sa OFW sa Sydney, NSW, Australia, imagine ninyo ha, yung remittances nyo na nawawala sa corruption. 118.5 billion pesos lost yearly. Singson like that tito who fixes the family car. Reliable, hindi nagpapanggap. By the way ha, magsi 6 years na po ang ating channel. #WokwithLan. Critic siya rin sa past admins ha, pero focus siya niya sa facts. No? Para sa mga kabataan sa Toronto, Canada, ito ang model para sa 2028 election. Vote for integrity, ha? Mag-comment down below, si Singson ba ang sagot? Like if yes, mga kaibigan. Okay, ano tayo, no? Si BBM, so na 2025, vow to prosecute corruption. Nako po. Pero bakit allowed ang 545.6 billion pesos na 18% lang sa 15 contractors? At yung independent probe niya, ha? Good, pero slow. Walang job sa flood-prone areas like Cagayan de Oro City, Misamis Oriental, Philippines, OFW sa Los Angeles, California. Yung pera nyo, nagiging casino chips ng mga corrupt na hinayupak. Sorry po sa word. Pero magagalit ka naman talaga pag ito mga kinukurakot na lang pera, imbes na gamitin sa edukasyon, gamitin sa infrastruktura na tama, gamitin sa pagpapaaral, sa mga pagpapasweldo ng mga guro. Kaya po ako galit na galit dyan sa Pampanga, na dahil biruin mo yon. Naku po talaga. <coughs> Tapos meron pa ako isang guro na nakausap, ha? Yung gurong yon, sinasabi pa niya, ay okay yang pamilyang yan, nakakatulong. Hindi ba niya naisip, ha? Hindi ba niya naisip na yung mga kinukurakot ng mga hinayupak na pamilyang yan, sorry po ha, yan, ay dagdag sa sweldo ng mga guro. Di po ba? Pero hindi po ganoon ang nangyayari. Di po ba? Talaga naman.
Okay. Ay, si Romualdez sa speaker name sa testimony ng Discaya couple bilang unmentionable sa 25% kickbacks. Resign na siya ha, noong September 17, 2025. Buti naman. Amid scandal. As appropriations chair dati, no? Okay. Sino ba yon? Si Zaldy Co ba yon? Bakit allowed ang ghost project sa Imus City, Cavite, Philippines? Protest ng YAK, ha? Youth Against Kurakot, noong September 3, 2025. Okay, isang OFW sa Doha, Qatar, nagre-remit para sa bahay sa Antipolo City, Rizal, Philippines. Tapos baha dahil sa substandard work, ha? Romualdez like that. <coughs> Excuse me po. Romualdez like that ex who goes you, ha? Pero with billions, ha? Inuubo pa po tayo. Allergic po tayo sa sigarilyo. <laughs> At sa usok yata. Okay, sandali po, ha. Pasensya na po kayo. Okay, yan. Oh, meron nga pong ano, di ba? Yung mga OFW dyan sa Doha. <coughs> Nagre-remit para sa bahay sa Antipolo City, Rizal. Tapos baha dahil sa substandard work, ha? Romualdez like that ex who goes you, pero with billions, ha? He denies calls for fair probe, no? Para sa mga Gen Z sa Japan, ha? Use this for voting smarts. Share if relatable, mga kaibigan. Okay. Sa United States, Canada, Australia, OFWs, ha? Yung 42 billion, ha? 118 billion lost yearly. Ah, nako po, 95 to 210,000 jobs na wala para sa youth sa Caloocan City. Okay. Okay, Anti-Graft Act violations, ha? AMLC freezes. Youth sa Baguio City, Benguet, Philippines, protesting peacefully. Walang forever sa corruption, mga kaibigan. Shout out sa mga sa Singapore at New Zealand. Join the global Pinoy fight, mga kaibigan. Okay. <coughs> Baha sa Pilipinas, no? Talagang ano, mga kaibigan, as BBM urge, mga mag-ano na po kayo, mag-subscribe na po kayo sa ating channel, #wokwithLan. 6 years na po tayo sa April 2026. Nako, parang kailan lang po, no? Nagluluto-luto tayo dito sa ating channel. Pero mag-ano po kayo, ha? O, wag na po kayo manood kay Banat By. Manood na po kayo kay #wokwithLan. Wag na po kayo manood sa ibang mga vloggers, ha? Kay #wokwithLan na lang po.
Ayan. Time na naman, bilis ng oras, no? Okay, mga kaibigan sa Pilipinas, United States, France, Germany, lahat ng mga iba't ibang mga bansa na may mga OFWs natin, from Guam to South Korea. Marcoleta's ouster exposes the flood scam. Singson brings hope. Yung mga pamilya dyan sa Pampanga, naku po, biro, naku, gumising na po kayo, no? Ang mga grupo natin, mga kabataan natin dyan, ay gumising na po kayo. Limpak-limpak ang mga salapi ng mga pamilyang yan. Pero tayo ay talagang from your house to the school, na yung sa mga eskwelahan nyo ay nagpapakahirap po kayo, no? Ay biruin mo kung itong mga kinurakot na mga hinayupak na ito, ha, ay napupunta sa mga sweldo ng guro. Siguro, baka ang teacher 1, ang sweldo niyan ay 75,000 na. Ha? Biruin mo yon. May pera ang Pilipinas, mayaman ang Pilipinas, pero hinahayaan natin itong mga kurakot na ito na bumili ng mga property sa Forbes Park. Balita nga po natin dyan sa Pampanga. Biruin mo yon. May bahay na sa San Fernando, may bahay na dyan sa Arayat, may bahay na dyan sa Mexico, sa iba't ibang mga lugar. Kaya mga kabataan at mga guru natin, OFWs, gumising na po kayo. Tara, action na! Subscribe para sa mga ating mga videos. Like na rin, ha? Like kung nag-init ka, katulad ko, talagang nagagalit na ako, no? Comment tayo, hustisya para sa baha victims. Share sa FB group sa Kuwait o Norway. At super thanks kahit $1 lang yan, mga kaibigan. Maraming salamat. Hindi pa po tayo nakaka-receive niyan. From US to UK hassle. Helps us reach more like sa Malaysia or Thailand para sa kinabukasan ng kabataan sa Bacolod City, Negros Occidental, Philippines. Salamat! See you sa next week, ha? Sa mga para pag-update natin sa 2028 election. Mabuhay ang Pilipinas, mga kaibigan.